Kapag nagkaroon ng desisyon ang pre-trial chamber na sabihin na natin hindi i-extend ang interim release, malaking, malaking, malaking question sa kredibilidad ng ICC itong ganitong klaseng desisyon. Kasi tandaan po natin, wala pa po tayo doon sa hearing proper. Parang nasa ano pa lang tayo eh, nasa early stage pa lang po tayo ng kaso ni PRRD. In fact, nagde-determine pa lang tayo kung meron ba talagang issue, meron ba, nandun pa lang tayo sa level na yun eh, dito sa kaso ni PRRD sa ICC.
Ano naman po yung masasabi niyo po dito sa panig ng prosecution nga sa pagtutol nila dito sa interim release kay former President Rodrigo Duterte? Sinasabing banta pa rin daw itong dating Pangulo. Merong pahayag din si VP Sara ukol dyan, Miss Joey.
Ang medyo na-surprise ako at sa totoo lang medyo nalungkot ako na merong ganong pagtutol mula sa prosecution. Isa sa mga nauna kong napansin dito ay nagkaroon kasi ng pagpalit ng prosecutor sa ICC dahil si Amir Khan ay naka suspended or on leave siya dahil sa kanyang mga sexual harassment suits na kinakaharap sa ICC. Pinalitan siya ng kanyang deputy. And ang pumirma nitong strong opposition sa interim release ni PRRD ay yung kanyang deputy prosecutor. So noong una iniisip ko, dahilan ba yun? Yun ba ang dahilan kung bakit nagkaroon ng strong opposition sa interim release ni PRRD? Nauna nang inilagay ni attorney ng Counsel ng Defense si Nicholas Kaufman sa kanilang submission sa ICC na walang opposition, there is no opposition in the interim release of PRRD. Kaya naman siya ay nakikipag-usap na, sila ay naghahanap na ng mga bansa na maaaring mag-accommodate kay PRRD dahil iyon ay isa sa mga kondisyon upang tuluyang payagan ang pagkakaroon ng interim release kay dating Pangulong Duterte. Ngayon, makalipas ang, I think, kailan ba, mga siguro mga 2 linggo, no? 2 linggo after nung submission, yung original request for interim release na sinubmit sa side ng depensa, nagkaroon ng submission na ganito. And prior to that kasi meron ring desisyon ang ICC kung saan hindi rin in-accommodate ang request ng defense na i-inhibit yung dalawang judge na nagdesisyon na particular sa issue ng jurisdiction sa kaso ni Pangulong Duterte. I don't know.
My personal thoughts on this is it looks like the ICC is really not, ano no, it's really not working on our favor. Parang ano eh, parang hopefully I am wrong, pero parang may pupuntahan na sila eh. Meron ng ano eh, parang nakasanay yung magiging desisyon nila dito sa kaso ni Pangulong Duterte at hindi ako natutuwa. Ngayon nandun tayo sa posisyon na kung saan iintayin na natin na magdesisyon ang pre-trial chamber dahil nagkaroon na ng strong opposition ang prosecutor. Kung yung una, ang posisyon natin, ang kalagayan natin ay inaantay na lang natin eh kung ia-approve ba ng pre-trial chamber ang interim release. At tayo ay napaka-positive ng disposition at that time dahil nga ito ay kiniklaim ng defense na unopposed. But now that it is being strongly opposed and now the decision is going to be with the pre-trial chamber, it's ano no, it's anybody's ball game. And we all need to be vigilant and we all need to ano no to monitor the development in the ICC kasi I think if the ICC is going to make a decision, let's say sabihin nila na hindi i-allow ang interim release ni PRRD, kailangan nating manawagan sa international community na talagang maling-mali na ang ginagawa ng ICC sa ating Pangulo.
Opo, Miss Joey, related pa rin dyan sa ICC issue. Iginigiit ng ating gobyerno ni Marcos Jr. na hindi talaga nakikipag-ugnayan ng Pilipinas dahil hindi na tayo saklaw ng ICC. Mula noon pa yan, no, pag-upo niya, pati na rin yung kanyang DOJ, grabe talaga noon ang pahayag. Pero ngayon, ang pag-amin nila na meron silang mga witnesses tungkol dun sa kaso ni PRRD sa ICC na isinailalim, no, sa protection ng gobyerno. Tingin mo ba ito'y pamamaraan ng pakikipag ugnayan na sa ICC at taliwas talaga ito sa kanilang sinasabi mula noon pa?
Sir Admar, they had been cooperating with the ICC since day one. Since they allowed the ICC investigators to come over the Philippines, they started coordinating with the ICC. And I think ito yung dapat na ano no, malinawan ng ating mga kababayan dahil talagang niloloko talaga tayo ng ano no ng ating DOJ Secretary Boying Remulla at ng Pangulong Bongbong Marcos.
Niloloko talaga nila ang sambayanang Pilipino. Nililip service nila tayo na hindi kami nakikipag-ugnayan, hindi kami nakikipag-ugnayan. Ngayon, makikipag-cooperate kami para sa mga witnesses, sa mga ganito, ganito, ganyan. But they had been cooperating with the ICC since nung unang-una pa lang na napabalita na nagsipagdatingan ang mga investigators ng ICC dito sa bansa. The mere fact na inallow nila ang mga investigators na mag-imbestiga dito sa bansa natin, nakikipag-cooperate na sila. Hindi ko alam kung anong definition nila sa cooperation, no? Kasi kung talagang you do not want to cooperate with the ICC, you do not give them space to investigate here in the Philippines. But our government allowed them. In fact, magkaroon pa nga ng balita noon na winine and dine sila ng ilang mga kongresista dito sa ano no, dito sa Metro Manila. Ang ilang mga opisyal ng ICC, investigators ng ICC ay winine and dine ng ating mga kongresista noong kasagsagan ng Quadcom, no, pagdinig sa Quadcom. So itong ano no, itong sinasabi nila na ngayon makikipag-cooperate kami ngayon, ipapadala may yung mga witnesses na nakausap namin, ifa-fly namin sila, dadalhin namin sila papuntang Hague para maging testigo sa pagdinig ng ICC sa kaso ni dating Pangulong Duterte. And this is just so ano no, this is just so untrue na ngayon pa lang sila makikipag-cooperate sa ICC. Kasi nakipag-cooperate na po kayo noong palang unang-unang araw na inallow ninyo na dumating ang mga ICC investigators dito sa Pilipinas para mag-imbestiga. Sir Admar, I would just like to point out, no, pag sinabi mo kasing non-cooperation, non-cooperation talaga. Look at what the US President did nung sinabi niya na, ay, hindi kami makikipag-cooperate sa ICC. Hindi kami makikipag-cooperate, meaning hindi kayo po pwedeng pumunta dito. In fact, we're not just going to not cooperate, but we are going to give sanction sa lahat ng mga ICC officials na maglilitis na may kinalaman sa Amerikano or any allies of the Americans, of the United States of America. So that's what they're doing. So talagang, ano no, minamaliit kasi, ano, nililigaw tayo ng administrasyon na to tungkol doon sa salitang cooperation eh. Na ang pakiwari ba nila na ang cooperation ay yung positive act lang mula sa administrasyon na mag-extend ng tulong sa ICC.
Cooperation already started when we allow them to start investigating here. So, yan lang po ang dapat malaman ng ating mga kababayan. Matagal na pong nakikikooperate ang gobyernong ito. Matagal na po nilang ibinenta ang ating soberanya sa ICC.
Oo nga po, and nabanggit nga ni Vice President Sara Duterte itong patungkol nga sa interim release kasi marami mga tumututol, lalo na yung mga makakaliwang grupo, lalo na yung mga nagba-back up sa sinasabing mga biktima na parang banta sa mga witness, sa mga biktima, sa mga kaanak ng biktima. Pero pagbibigay diin nga dito, sabi ni VP Sara, and I quote, dahil hindi pa nga rin niya natanong si former President Duterte, what if kung hindi mag-grant, no? Sabi niya dito, hindi ko pa siya natanong kung handa siya na hindi mag-grant yung interim release. Well, sa akin lang, as a lawyer, not as a family member, as a lawyers, bakit ka pa naglagay dyan ng provision of interim release sa iyong batas kung hindi mo rin naman pala yan ibibigay sa mga akusado, lalong-lalo na sa isang akusado na 80 years old na at kailangan ng assistant, kailangan ng caregiver, no?
Correct.
So, nasaan yung banta? Sinasabi may impluwensya pa raw dahil vice presidente pa daw yung kanyang anak, pero makita natin na impeach na nga yung kanyang anak, nabawasan yung kanyang budget, tuloy-tuloy yung sinasabi ni VP Sara na mga political persecution na sa kanya, sa mga Duterte at sa lahat ng mga supporters at yung mga sumusuporta sa mga Duterte. So asan ngayon yung sinasabi na meron pa ring impluwensya? And to think kung meron mga bansa na willing na tumanggap dito kay former President Rodrigo Duterte, eh di ba may pananagutan din sila kung hindi nila susundin or tutuparin kung ano man yung mapagkakasunduan if ever na mag-grant yung interim release sa Binibining Joey.
Correct. Sir Admar, no, nasa desisyon na kasi ngayon ng pre-trial chamber kung tatanggapin nila yung mga katwiran ng prosecutor na nag-o-oppose doon sa interim release ni PRRD. At medyo marami kasi silang mga reason na cinite doon eh. In fact, even yung ano no, altercation na nangyari dito sa Pilipinas, they even cited it in their opposition. So very crucial to, no, kasi talagang kapag nagkaroon ng desisyon ang pre-trial chamber na sabihin na natin hindi i-extend ang interim release, malaking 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 question sa kredibilidad ng ICC itong ganitong klaseng desisyon. Kasi tandaan po natin, wala pa po tayo doon sa hearing proper. Parang nasa ano pa lang tayo eh, nasa early stage pa lang po tayo ng kaso ni PRRD. In fact, Nagde-determine pa lang tayo kung meron ba talagang issue, meron ba, nandun pa lang tayo sa level na yun eh, dito sa kaso ni PRRD sa ICC. So I honestly do not see any reason kung bakit kailangan pang ma-detain ni PRRD doon sa ICC facility. This interim release had been ano no, kagaya ng sinabi ni Attorney Kaufman doon sa kanyang submission, matagal na nila tong ano eh, matagal na nila tong tinatrabaho at katakataka na all of a sudden bigla silang magkakaroon ng strong opposition. Remember, if the opposition is that strong, pagka-submit na pagka-submit pa lang dapat ni Attorney Kaufman doon sa kanyang urgent request for interim release, dapat meron ng submission ng prosecutor, pero wala. They waited for how many weeks before they submitted their strong opposition. So that says a lot. For me, that says a lot. I think it's an afterthought. I think they are really leaning towards giving interim release to PRRD, as it should, because that is the most humanitarian thing to do. That is the right thing to do. That is in accordance with the rules of the ICC. Pero all of a sudden, ang prosecutor may ano no, may change doon sa kanilang stand, and I have to say perhaps yung pagpapalit ng prosecutor ay merong relasyon diyan, and at the same time yung bilis kasi ng response ng prosecutor sa pag-oppose dito sa urgent request for interim release na to, it took them some time para magkaroon ng strong opposition. So that is why I am thinking that this is really an afterthought. We hope for the best. We really hope for the best. I hope for the best and we should all hope for the best. Pero kailangan na rin talaga natin. Kaya tama ang ginagawa ni Inday Sara na nagsasalita siya before the international media because this has to be put in the ano no in the international audience how unfair, how partial ICC can be. Of course, we are trying to follow their rules, their procedures. Sinusunod natin yung kanilang mga proseso. Pero kailangan na, sa kagaya nga ng sinabi ni VP, no, yung foundation ng ICC kasi, yung kanyang pagkabuo ay basically para sa pagprotekta ng human rights ng yan International Criminal Court. Ang talagang kanyang ano no, ang talagang kanyang core is because you want to really protect the dignity of the people.
And not taking care of the rights of PRRD. Questionable na nga eh, yung pagpuntang pagpunta pa lang ni PRRD dyan, questionable questionable na eh. And I find it ridiculous that the ICC is not paying much attention to it. It is something that the international community should be aware of and pay attention to because if the ICC is going to continue doing this and dilly-dally on making a decision, let's say in the interim release of PRRD, without paying attention doon sa mga injustices na naranasan ng tao in order to get there, it is a big hypocritical show on the part of ICC if they're going to continue what they're doing.
Opo, huling topic na lamang po kasi tinawag po na kumbaga ang mga Duterte daw ay pro-China agad, no, matapos ngang questionin bakit pinahintulutan yung missile system ng Amerika dito sa Pilipinas, bakit one side lang, at nung isang araw sa panayam din eh, sinisingil kung nasaan na ni VP Sara ang administrasyon, kung nasaan na, kung nasa independent foreign policy pa ba ang polisiya ng Marcos administration, sunod na rin sa sinasabi ng ating konstitusyon. Sa tingin mo, mapapanindigan ng gobyernong ito na nasa independent foreign policy pa rin ito or mahahalata na ng taong bayan na nagsisinungaling ulit ang administrasyon?
Well, the independent foreign policy boat sailed <laughs> long time ago. Noong nagsisimula pa lang na maging masyadong agresibo ang behavior ng administrasyon ng Pangulong Bongbong Marcos sa ano no sa West Philippine Sea, sa South China Sea issue, which in as a consequence of that is alienating China. Iniwan na natin yung ano eh, iniwan na natin yung independent foreign policy. Parang lagi ba tayong ano eh, yung naging thrust ng ating foreign policy is always based on what the Americans would want us to do. And there are so many badges of us adhering to that. No matter how much that the president would say na, "Ay hindi, we are friends to all, enemy to none." Well, actually no. Because kino-call out na nga tayo ng mga kapitbahay natin eh. Nagtatanong na nga eh. There were comments already about how Philippines should be, ano no, how they should be vigilant on the behavior of the Philippines when it comes to regional peace.
Yung sinasabi ni again, no, tama si Inday Sara doon sa sinasabi niya na hindi mo na maaninag yung independent foreign policy, policy that is supposed to look after our own interest as a country rather than adhering to ano no the aspirations of another sovereign. The administration of Bongbong Marcos had been continuously alienating China, and that means one less option for us. That means one less friend for us. And it's not supposed to be the direction of our government because you do not want your people to lose option. Ang dami nating mga businesses sa ano no, yung ang dami-dami nating mga businesses with China, ang dami-dami nating mga transactions sa kanila. They are our biggest trade partner. We do have a lot of history with China. Our history, large part of our history involves China. And so there's really no point in alienating China and adhering to certain sovereigns' aspiration just so I do not know, to establish our foreign policy. That's not the way to do it. Hindi yun ang tamang pamamaraan. Dapat isipin ng ating Pangulo ang mas maraming oportunidad para sa ating mga kababayan. Dapat wala tayong kaaway, dapat lahat ay kaibigan natin. Wala tayo dapat ini-alienate na bansa dahil yun ang makakabuti sa mga kapwa natin.